Aking buhay, ako po'y punong-puno ng katanungan sa aking sarili. Dahil nga po sa nung ako'y nag-aaral ng elementary, pinagkalooban po ako ng katalinuhan sa pag-aaral.
Oh, honor.
Lagi po akong top one.
Ah, wow.
At may kagandahan din po na tinig sa pag-awit, biyaya ng Diyos.
Amen.
Subalit nung ako po'y tumungtong na ng high school, minsan tinanong ko ang nanay ko. Sabi ko, "Nanay, bakit naman po napakalayo ng palayaw ko sa tunay? Dahil kilalang kilala po ako sa pangalang Ladi." Sabi ng nanay ko, "Ipinanganak kita na ang presidente ay si Diosdado Macapagal. Kaya yun ang tunay mong pangalan." Yung Ladi naman, nagkataon na ang, ang, ang kapatid kong lalaki ay isang taong nakahiga sa banig ng karamdaman at nung siya'y mamatay, dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, binuhay ko ang kanyang pangalan at inilipat sa iyo. After two months, mga kapatid, nagkasakit agad ako. Hindi ko maintindihan kasi hindi ako makatulog. Hindi ko kayang humiga, umupo, o tumayo, o maglakad. Satisfied lang po ako kapag ako'y nakadapa na may dalawang unan sa dibdib. Palibhasa ang tatay ko ay albularyo. Mayroon siyang mga binubulong, mga ritual na ginagawa. Pinainom ako ng tubig na may mga Latin at nakarecover po ako. Ito po siguro ang sa palagay ko, ito po yung dahilan kung bakit bumaba ang grado ko. Dahil graduate po ako, uh, humina po ang aking memory. Naapektuhan po ang pag-aaral ko at sa, ma- sa madaling salita, graduate po ako ng fourth year high school na hindi ako nakakaintindi ng English. Hindi marunong magtagalog. Pati yung aking pawis na wala. Hinahanap ko ito. Sabi ko, ano bang nangyayari sa akin? Hindi naman ako bulakbol. Lagi ako nag-aaral, pero bakit nangyari ang lahat ng ito? Sabi ng tiyahin ko, "Anong gusto mong kurso?" Sabi ko, "Ayaw ko mag-aral." Bakit? Hindi ko masabi-sabi na hindi ako marunong mag-English. Pati Tagalog, hindi. Nananahimik na lang ako. Paglipas ng mga panahon, nakipagsapalaran, nakapagtrabaho ako dito po sa bandang Manila. Ang trabaho ko po ay sa warehouse, mainit. Mga kapatid, ang aking mga kasamahan naligo na sa pawis. Ako tuyong-tuyo, wala talagang kapawis-pawis. Mula Santa Cruz, Manila, ang ba- umuwi pa ako dito sa may bandang tapat ng, hindi ko na lang banggitin.
Man Mandaluyong siguro.
Nagbabike po ako. Mula sa amin, twenty kilometers papuntang sa trabaho ko, wala talagang pawis. Parang nabalot ako ng lamig. At yung mga sakit ko na yon, every year nagtataka ako, bakit sa tuwing sasapit ang, pagpapalapit na ang birthday ko, na, paulit-ulit, na hindi ako makatulog. Isang buwan straight di ako makatulog. Kaya ang ginawa ko, Kung saan, pag umaatake na yung sakit na yun, nagpapacheck up ako sa doktor. Wala naman po makita. Sa laboratory, walang anumang bahid ng kung anuman dahil wala po akong kabisyo-bisyo. Dahil sa hindi makita ng doktor, naghanap ako ng albularyo. Itong buong N C R, naikot ko po yan. Umabot po ng twenty-two na albularyo para lang ako'y gumaling. Naakyat ko ang Mount Banahaw kasi ang sabi ng isang albularyo, kaya hindi ka pinagpapawisan dahil ang pangalan mo nakakulong sa hawla. Pag lahat ng pangalan, pag naakyat ang Mount Banahaw, parang binuksan mo na rin ang takip at ika'y pagpapawisan na. Dahil sa kagustuhan kong gumaling, inakyat ko po yung Mount Banahaw, pumasok sa kuweba, pinaliguan doon sa malakas na tubig na galing sa ugat ng puno. Bumaba na lang ako ng Maynila, wala, wala pa rin kapawis-pawis. Ang nangyari, naghanap na naman ako ng another albularyo. At ang napuntahan ko, manggagamot nga siya, mangkukulam din pala. So sa madaling salita, taglay ko yung ganong karamdaman at question sa buhay.
Praise the Lord.
nineteen ninety-two, umuwi po ako sa amin, nagbakasyon dahil ang birthday ko, tamang-tama, piyesta din ng aming barangay. Ang expectation ko, na ako'y masaya. Subalit, sa mismong birthday ko, nagkasakit na naman ako.
Praise the Lord.
Sabi ko sa nanay ko, huwag niyo na akong tawaging Ladi.
Bawiin mo na.
Nagdududa na ako dito. Parang ito ang dahilan kung bakit lagi akong nagkakasakit. Hindi ako marunong magtagalog, hindi ako marunong mag-Ingles. Naturingang matalino. Sabi ng nanay ko, anong dahilan?
<laughs>
Hindi ko masabi-sabi kaya hindi ko maintindihan din. Nagulat po ako mga kapatid dahil ang nanay ko'y Bisaya, hindi rin marunong magtagalog. Inabutan niya ako ng panyo ni El Shaddai. Nagulat ako. Paano ka nagkaroon yan? Inarinig ko lang yan sa Manila. Ang sabi niya, basahin mo yan at pagbalik mo sa Manila, pangitaan na, sabi niya sa Bisaya, pangitaan na kay Ginoo kuno na.
Kaya. Ginoo.
Nung, bisa, nung binasa ko yung Salmo ninety-one, umagos yung pawis ko.
Praise God.
Hallelujah! Yung tinig na nawala, bumalik.
Amen.
Binasa pa lang. Kaya sa madaling salita, pagbalik ko sa Manila, hinahanap ko dahil ang Folk Arts Theater, walking distance lang po yan sa Singalong, Manila. Doon po nakatira. Wala na pala ang El Shaddai sa, sa Folk Arts dahil hindi na magkasya, nasa Luneta na. Pinuntahan ko ang Luneta. At ang sabi ni Brother Mike, mensahe para sa akin.
Amen.
Ang sabi niya, mga kapatid, mag-ingat kayo sa pagbibigay ng pangalan ng inyong mga anak.
Praise God.
Dahil sa Israel, ang bawat pangalan na may kahulugan.
Shine, Jesus Christ! Shine! Dahil nagliwanag po ang aking isipan. Tama pala ang hinala ko, yun talaga ang dahilan. Sino bang pagpapawisan? Yung pangalan Ladi, six feet below the ground.
Amen.
Walang pawis talaga yan. Subalit si El Shaddai, pinagaling ako.
Hallelujah.
Ang hindi kayang pag, gami, ang hindi kayang gawin ng twenty-two na albularyo, tangi si El Shaddai lamang ang nagpapagaling sa akin.
Ng tao. Praise God. Amen. Glory to God.
Hallelujah! Sabi sa Exodo fifteen twenty-six, akong si Yahweh ang inyong manggagamot.
Amen.
Hallelujah! Hayaan niyo akong lapatan ko na acronym ang salitang pangalang Shaddai. Letter S, C. Letter H, Jesus. Letter A, ang aking double D, dakilang doktor.
Amen.
Letter A, dito sa Anvil. Letter I, ipinagsisigawan ko, si Yahweh ang, ang nagpagaling sa akin.
Amen.
At sa pangangaral natin po nung lingkod, patungkol sa pag-iika po, isinasabuhay ko po ito. At sa edad kong twenty-four, binata pa po ako noon, pinagkalooban na po ako ng sariling bahay.
Praise God.
Hallelujah! Maraming nagtataka sa mga kamag-anakan ko dahil magaganda ang mga trabaho nila pero nangungupahan. Eh ako, minimum wage lang. Paano, ano, ano raw ang ginawa ko? Sabi ko, mag-El Shaddai din kayo para pagkalooban kayo ng bahay. Sabi ko, Yahweh, Yahweh, binata pa po ako pero mayroon ng sariling bahay.
Amen. Amen.
Pahingi naman ng mapapangasawa. Hallelujah. Dahil dalawang beses po akong hiniwalayan na hiniwala namang kadahidahilan. Answer prayer po ang inyong lingkod. Ang sabi ko, pag binigyan mo ako ng kapartner sa buhay, yung nag-El Shaddai.
Amen.
Praise the Lord!
Praise God.
Ang ibinigay niya sa akin, choir member ng LAMP.
Amen.
Hallelujah! At may bonus pa, yung aming tatlong anak, member din po ng Youth Dancer.
Amen. Praise God.
Hallelujah! Kaya, ang lahat na ito ay pinasalamatan, nagpasalamat po ng lubos.
Amen.
To God be the glory.
Yes, sa Diyos walang imposible.
Amen. Purihin natin ang Diyos.
Praise the Lord. Amen. Amen.
Purihin natin ang ating Panginoon.
Praise God.
And finally,
Finally.
finally, our fourth S stands for sunshine.
Sunshine.
Jesus shine.
Amen.
In John, John chapter eight, verse twelve, it says, when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk, walk in darkness, but will have the light of life.
Amen?
Amen.
Sabi din sa John, yung mga taong gumagawa ng kasamaan, naninirahan sa kadiliman at takot silang mabuhay sa liwanag.
Liwanag.
Bakit? Kasi ayaw nilang malaman kung ano yung kasamaan na ginagawa nila eh. O, ngayong chosen kayo, ha? Saan kayo, ano pipiliin ninyo? Kadiliman o liwanag?
Liwanag.
O, eh, dapat wala kayong... Ang taong nabubuhay sa liwanag, walang lihim na tinatago kahit kanino.
Amen.
Diba?
Praise the Lord.
Maganda ang walang tinatagong lihim. Pag may tinatago kang lihim, oh, that means may kasalanan kang tinatago. Or I don't know if that's always true. Kasi di ba, nanonood ako ng yung mga war movies eh. Pag nahuli ka, syempre hindi mo pwedeng ibigay sa mga kaaway ng bansa mo yung mga secret ng yung secret mo, di ba? Oh, pero iba naman yun dun sa naninirahan sa dilim at naninirahan sa liwanag. Amen?
Amen.
O, purihin natin ang Diyos, purihin natin ang ating Panginoon, and itaas na natin ang ating mga prayer request, and let's give thanks with a grateful heart. Salamat
Maraming salamat
para sa sandaling ito na muli kami nagkatipon-tipon para magbigay puri at pasasalamat sa inyo.
sa sandaling ito na muli kami nagkatipon para magbigay puri pasalamat sa iyo.
Ipagkaloob niyo po ang aming mga kahilingan,
Ipagkaloob niyo po ang aming mga kahilingan.
patawarin niyo po ang aming mga kasalanan,
Patawarin niyo po aming mga kasalanan.
and for everything that we have received and continue to receive,
For everything we receive and continue to receive, we are so thankful.
make us truly grateful.
Make us truly grateful and thankful.
In Jesus' name,
In Jesus' name, Amen.
Amen.
Salamat, Lord.
Find your partner.
Praise God. Partner, partner. Partner. Mama Mary, ikaw aking partner.
Uh,
Tulog pa siya asawa.
pag sinabi kong one plus one, sasabihin ninyong, Come, Holy Spirit, I need you.
Come, Holy Spirit, I need you.
one plus one.
One, two, three. Come, Holy Spirit, I need you.
Pag sinabi kong three plus three, ang sasabihin nyo, Lord, tell me to come to you.
Lord, tell me to come to you.
one plus one.
One, two, three. Come, Holy Spirit, I need you.
three plus three.
One, two, three, four, five, six, seven. Lord, tell me to come to you.
To come to you.
Ano yun?
Lord, tell me to come to you.
Ang <laughs> sasabihin nyo, three plus three, Lord, tell me to come to you.
Lord, tell me to come to you. seven plus seven.
O, pag sinabi kong seven plus seven, ang sasabihin nyo, Jesus, give me the light of life.
Jesus, give me the light of life.
one plus one.
One, two, three, Holy Spirit, I need you.
Holy Spirit, I need
three plus three.
One, two, three, four, five, six, seven.
Lord, tell me to come
To come to you.
seven plus seven.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. <clears throat>
Amen. Purihin natin ang Diyos.
Jesus, Jesus, shine. Lord Jesus, give your shine to us.
Purihin natin ang ating Panginoon. Gusto niyong pagpalain kayo?
<laughs> Ano nga ba yun, Lord? In Jesus' name.
Amen.
<coughs>
Babalik tayo sa Sabado.
Amen. Praise the Lord. Sister Grace. <laughs> Hello, Sister Grace.